Kausap kami nung New Year.
Oh, talaga?
Oh, at mangiyak-ngiyak yung mami ko, tuwan-tuwa. Eh, sabi nga niya, natutuwa ako, pinasaya niyo ako dahil nag-uusap na <laughs>
Bati na sila. Nag-usap sila ng New Year.
yung ano ko, panganay tsaka yung ano ko.
Okey.
Kaya ako naman, okay na rin yun para walang ano, walang parang sama ng loob na ano, although kumbaga past is past, lahat ng mga nangyari na para sa akin tapos na yon.
Sama ng loob. Mhm.
Forward na lang.
Ilang taon kayong huli nag-usap?
Ano rin mga more than 1 year. 2 years din eh.
Sinong nauna?
Sabi mo dati, oo. Sabi mo dati, dapat siyang mauna kasi mas matanda.
Sino na Oo. Oo, sino nauna?
Eh, hindi ako na.
So, nauna siya. Ah, ikaw.
Kasi nung nakita ko siya nung New Year, sabi ko naman sa sarili ko, ano eh, dahil sobrang sama ng loob nung mami ko na, eh nandun yung mami ko na. So, binati siya. Binati naman niya ako. Parang ano lang, casual na bati.
Ay.
Saan ba yan?
Isipin.
Sa bahay?
Pero ako, sincere ako doon. And I hope sincere din siya.
Saan yan nangyari?
<laughs> New Year.
Saan nangyari, Anjo?
Kilala ko kayo.
Sa bahay ni Ryan, nung
Oh.
Parañaque.
Doon kayo nag-New Year lahat.
nag New Year.
Saya naman.
Yung Parañaque congressman din. Ay, like, councilor, di ba?
Si
Si Ryan.
Councilor.
Ryan, tsaka si Jomari. Dalawa sila.
So, wala nang ungkatan ng past, Anjo, nung nag-usap kayo?
Oo, kasi ang sa akin kasi,
Oo. Tama naman.
since sabi ko sincere naman ako, and yung mami ko rin, so sabi ko, ayoko na rin pag-usapan yung nakaraan.
Mm.
Past na lang. Huwag niya lang ulitin, suntukin ko siya.
Bati na. Nagkita sila?
<laughs>
<laughs>
New Year.